So it's been a while, no, for vlogging. Uh, hindi na ako sanay mag-vlog. So hindi ko na alam kung paano gagawin. Pero isasama ko kayo sa ano, Calatagan, Batangas today. So yun. First vlog twenty twenty-five after four years. Vlog na tayo ulit. So tara. Ito yun na nga yung gamit ko guys, no? Nagbabalik tayo sa vlog. So paalis na ako ngayon ng bahay. Hindi ko alam kung nagpo-focus to. Pero yun nga. Yan, automatic. So welcome back to my vlog. <laughs> So early morning guys, no, walk trip na tayo. Like shit. Ano ngayon? four fifty-three. So yun. So yun na nga guys, dumating na ako sa bahay ng tropa. So, uy, dyan na pala sila guys. Yan na sila. Oh. Yes sir. Yes sir. Morning guys. So yun guys, no, dumating na ako dito sa first spot na pupuntahan namin, ang meet up point kila Jaja. Ayan. Yan si Ja. Look at the feet. Yes sir. So yun guys, balikan ko kayo. Bababa ko lang gamit ko. Yun lang. So yun, dito na kami guys. Dumating na si Sherwin. Tropa ko malupit. Yeah. Tapos yun nga guys, no. Paalis na kami. Kakagising lang ni Boss D. Tapos yun sila, pre. Bossing. Bossing. Hindi ka kita. Ayan si Sherwin guys. Bablog tayo. Siya yung driver sport tonight. Ayan. Si ano, si Ice. So yun guys, balikan ko kayo ulit kapag ano, on the way na kami.
So yun na nga guys, nandito kami sa banda ng Silang. So stop over, first stop over lang namin with Boss D.
Hey, what's up? Wel- Hi, vlog.
Ano ba?
Welcome to my guys.
Nabibidyo ba yan?
Ha?
Nabibidyo ba yan?
Oh. What's up guys, yan kami. Yan yung sasakyan. So pasakay na kami uli.
Teka lang, nautot ako eh.
Pa, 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 paano, paano?
Nautot ako. Unang utot!
So yun. So yun guys, no, babalik na kami sa sasakyan tapos tights na lang dun. So yun guys, nasa Lian na kami. Yeah guys. Hi vlog! Welcome to my vlog. So yun guys, nasa Lian na kami. Konti na lang. Para siguro mga twenty-nine kilometers na lang. Ano, may Angel's Burger oh. Angel's Burger.
Nakatingin si ate ah.
Panis. So yun nga guys, no, dito na kami. Sa Lian. Thank you, thank you.
Hello, what's up guys? Yan, so wala na.
Gago, masyado malapit, layo mo konti.
<laughs>
Yeah.
Yan, so eh, nandito na kami oh. Saan ba to? Di ko na alam to eh. Di ba?
Lian, Lian, Lian.
Lian? Saan na, uy? Ito yung mga tao dito. Nasa, nasa loob pa ng bahay, mga tamad. Anong oras na oh? Di pa nagtatrabaho.
Guys, naman.
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Hanggang vlog ba naman?
<laughs> Sorry.
So guys, no, nakita niyo na, nakita niyo na yung pangu
Sorry naman.
Unli wings oh.
panguhusga ni Boss D. <laughs> Pagpasensya niyo na. Ganyan talaga, gawin din ng kotse niyo. So yun nga guys. So balik ako na lang kayo kapag nandun na kami or nasa Calatagan na kami. So yun guys, nandito na kami sa malapit sa Calatagan. Nag-stop over lang kami dito sa kainan. Sa Eat.
Eat ulitin.
Basta dyan, ayan si Jaja. So yan, dito lang kami guys. Yan, dito kami kumain. Kakain pala, kakain, kakain. So yun.
Ito yung vape ko.
Uh, malapit na kami, para ilang kilometro na lang to. Kaya, yun, makapagdagat na. Tapos meron, ayun, basta, basta banda dito. Hindi kasi malapit yung zoom ko eh. Pero, ayun, basta, basta dyan banda, yun, yun, kita na yung arko. Tapos yun, dito na kami. Baka kainin natin chami. Wala silang chami eh, no? Wala silang chami, so baka maglomi na lang kami. I don't know. Pero yan, yan si She. So yun guys, no, balikan ko na lang kayo uli kapag may, may something interesting na mangyari. Diba? Hey.
Saan ako kumuha eh?
Pag kulang sa lasa, lagyan mo nun.
Mamaya, saan ako kumuha?
You guys, yung lomi.
Ito guys.
Sabaw mo sa kanin, ang ihi ng kam...
Patay ng toyo.
Yeah.
Hingi tayo ng ano, sibuyas.
Yummers.
Ano ito patatas?
So guys, dito kami sa E at Kanto, joke lang.
Sarap naman ng sibuyas.
Eat Kanto. Yung pangalan ng resto dito sa may Calatagan. So, testing natin yung lomi nila. Which is for a good price of three hundred fifty pesos, good for four. Diba? Ayan. So, kakain lang kami guys, no? So, malapit na kami. Konti na lang, makikita na natin yung dagat. Okay, so I'll be back. Yun na nga guys, no? Dito na kami. Dito na kami sa transient namin sa may Calatagan. Ayan sila guys. Ayan sila. Kasi yung transient namin, second floor siya. Kasi si Boss D, si Jack. With a gang gang. So yan, nandyan yung dagat. Itutour ko kayo doon mamaya. So yun nga guys, no? Dito na kami. So itutour namin kayo. Yung transient namin. Ayan. With a gang. Hey. Ano lulutuin mo, Boss D?
Ang aking, ang aking specialty, adobo de puta.
<laughs> So guys, no? Adobo de puta for today. Tonight, today. So papasok tayo sa loob. So ito yung room.
Bili ako na ito.
Ayan. Maliit lang siya. Pero goods naman. So yung mga bag. Ayan, may aircon. Ayan si She. What's up, bro? So yan, dito. Ayan, dito si Boss D. Ako dito din. Sama-sama kami na nila si Sherwin dito. Pero yun nga guys. Okay naman siya. Spacious. Bago din yung aircon. Kaya, yun. Balikan ko na lang kayo kapag uh, ikot na kami dun sa dagat. Ay, dito pala. Babalikan ko na lang kayo kapag umiikot na kami dun sa dagat. Para solid. Diba? Let's go. So we back again. Guys, we are back again with a vlog. Boss D. Ayun nga. Kumain na sila. Ako hindi pa. Mamaya na ako. One down sa Alfonso and with a cut. So yun guys. Pupunta kami ngayon sa around dagat doon. So, wala kasi akong ano eh, tripod kaya hindi ko hawak. Kaya iniikot ko. So yun, pupunta kami doon ngayon tapos tignan mo na lang. Uh, balikan ko na lang kayo kapag nandun na kami sa may bandang dagat.
Wait lang, harangan ko to. Yung cellphone ko.
Yung alin.
Cellphone nila. Yan, si, si Ninong Ry. Ex-Ninong Ry. Ngayon, I, I C era na.
Next, Ninong Bray.
Ito naman si ano, si Bogart.
What's up, mate?
So yun guys, nabalikan ko na kayo. Si Ninayak, ba't nang nayak? So yun guys, papunta na kami doon sa beach. Wait.
Gago nito, may bagong tayo.
Fuck, sobrang init, man. Like, shit. Man, there's someone's crying and shit. So yun, ay nagugugaga.
Saan si Dave?
Gugugaga. Andun na.
Nauna na?
Yes, sir. So yun nga guys, no. Palakad na kami doon. And then, you can see the sun. Mamasira yung lens. Pero yun nga, mainit. As in. Kita man si Ja. Sobrang init. With a, with a gang. Ayan po. Tumaas na yung tubig. Yan na sila guys. Mamayang gabi, tugtugan namin malamig na hangin sa gabing maulan. O sige, magiging negro na kami. Magiging real, magiging R N na kami.
Bench. Kita yung bench.
So yun yung bench.
Ayun, may mga tent yun.
Ito yung bench.
Pwede. May mga bench.
Tapos may upuan doon.
Ha?
Tapos yan, ayun yung bangka.
Kabila.
Saka yung ano, pag mag island hopping ka. Uy, De Jesus oh.
Island hopping tayo. Anong oras ba? Mga alas dos? Launa.
<clears throat> Kung anong available.
Sayang yung bayad natin pag di tayo nakapag-island hopping nga.
Yan, naglalakad sila guys.
Sayang yung bayad.
Lalakad pala kami. Hindi lang pala sila.
Singil lang ba tayo sa three fifty? Hindi pa naman, di ba?
So, ang init. Like, fuck, man.
Ano yung sasakyan natin sa island hopping ito? You know.
Hindi na, hindi ko alam.
<laughs> You know. Yung maliit. Yung may katig lang.
Eh, Mo-, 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 Mons T V.
<laughs> May Mons T V. Gago.
So, meron silang kubo dito, small kubo. And then you can hang out and do shit. So, there's other cottages na other resorts.
Ito yung hangin na nakakaitim.
And then yan. Kanina wala yan.
Kahit naka, kahit naka, Oo.
Pero ngayon meron na. So, I see. Diba? Sabi, ano mas, ano mas,
Pangit ng ano sila kung hindi kumakanta niya. Nagkadaganda ng kanta.
ito nandiya-judge pa.
Oh, my sleeping John!
So yan guys, nandito lang kami. Tambay chills lang.
Island hopping daw dulo.
Ay, na-hopping daw doon lang sa kabilang isla pupunta.
<laughs> Saan nga tayo pupunta kung nag-island hopping tayo?
Fortune Island. Ah, ah.
Ayun guys, nasa balik ako kayo.
Gagamitin.
Kwentuhan lang kami dito.
Yun na yung Mods T V.
And then, we, we do shit.
Kayo magkakaroon.
Yan lang. So, ayun na nga guys, no. Tapos na kami magdagat. Di ko na videoan kasi putak ting yan. Napakalayo na nilakad namin. Here with Jaja, ano. Pumunta kami, papapicture lang ako with the pit. Tapos yun, ang itim ko na ang gulo ng buhok ko. Pero yun, papakita ko na lang din sa inyo mamaya ang dagat. Kasi hindi na low tide.
Hindi
Medyo may araw na. Ay ano, may tubig na pala. Araw tuloy.
lulugi mag-isa sa Angel doon.
Ayan. So, ayan. Yan na siya guys. Aray.
Tangina mga...
So, lalakad ko dyan.
Ha?
Di, yung vlog, sa vlog. So guys, ayan siya.
Ayan yung bag, ayan yung boat ko. Kasi yung volleyball ano ko. So yan guys. Yes sir. So yun na nga guys, no, welcome back again. Nakatulog ako dito. Actually dyan. Nakatulog ako. Ah, sobrang pagod sa walk namin sa may dagat dun. From point A to point B, parang two to three kilometers sa dagat. Kaya sobrang pagod. Ayun, pero ayun ngayon, nagiinom sila dun. So pupuntahan natin sila dun. Check natin sila. Kaya yun, tara, samahan mo ako, samahan niyo ako. Punta dun, so let's go.
At ayun na nga, guys. I'm about to end the vlog here. Nakatulog na kami, nakapag-ayos na rin. Ayan. Bag, ayan sila. Naglilinis na kami. So, I hope you guys enjoy my vlog. We'll be back na lang pagdating sa bahay. Yes, sir. Mag-aayos at kakain na lang kami. Let's go.